Action! Pasok!
Anak!
Ay, parang ka nanggugulat ng palaka. Bilis, pasok do. Ayusin mo. Okay. Light. Balik, balik, balik. Ayusin mo, huwag kang tumawa. Light. Doon ka nga. Light, camera, action.
Anak, huwag mo akong iiwan.
Huwag kang tumingin dito sa camera. Tumingin ka doon sa anak mo. Ulit. Light, camera, light. Lights, camera, action.
Anak, huwag mo ako iiwan, anak!
Oy, natawa. Balik, balik, balik. Hindi ganun ang artista. Tawa ka na. Hindi comedy ha. Pag mamaya comedy ang pinagawa ko sa iyo, hindi ka makatawa. Tingnan mo. Oh, lights, camera, action. Doon tumingin.
Anak, huwag mo ako iiwan. Makaawa ko sa'yo, luluhod na ako.
Oh, iyak, iyak. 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 Umiyak ka. Yung brief ko nalalaglag na. Umiyak. Humarap ka dito sa kanya.
Ay,
Umiyak ka.
Naiyak na nga.
Ah, okay, paano ka umiyak? Anak. Ah, dali. Ano, para ka naman nairing ano eh. <laughs> Bilis. Paano iyak? Na, ikumi ang pirana, ikumi. Iyak.
Ala, tangina ka ba?
<laughs> Nakaharap dito, iyak. Yan.
Ah.
Ah, iyak. Oh, siyempre may sinasabi ka dapat. Oh. Okay. Okay, nakatawa ka. <laughs> Para ka naman si Sisa. <laughs> Ititik uli natin, bilis. Iyak, seryoso. Seryoso. <laughs> Wala kang artista kung ito. Hindi pwede pandrama. Pang-comedy, pang-comedy.
Comedy.
Ah, comedy.